Ito po ay super good news. Pag sinabi kong good news, I really mean it. Good news dahil malaking pera po ang makikita nyo mamaya. Meron pong nagsoling isang bayaning taxi driver. Ito po si Manong. Mister Pedro Pacifico, ano pong trabaho niyo, sir?
Taxi driver, Senador.
Bayani po ito at ang pagsasolian niya ng napakalaking halaga, isang bayani rin o magiging bayani pa lamang. Siya po'y magiging O F W. Ano po yung inyong magiging trabaho at saan po kayo pupunta?
Ah, maging welding fabricator po sa Australia po.
Malaking pera yun.
Sana po, sir.
<laughs> Sana, sigurado na po yun. So, kailan po lipad nyo?
Mm, Ngayong gabi po, sir.
Lilipad na po siya papunta ng Australia. Ilang oras pong biyahe?
Five hours po, sir.
Malapit lang. Down and under. Excited na po kayo.
Excited na po, sir.
Si Missus hindi maghatid.
Hindi po, pumunta nga siya dito nung nalaman niyang nawala ko yung bag ko po.
Pa- paano po ba na, paano ba nawala itong bag, sir? Oh, ang bigat-bigat. Oh, sige.
Ano, sir, ah, sumakay ako sa taxi ni Sir Pedro, sir. And tapos, ah, nung inano ko yung, ano, sir, ah, baggage sa likod, tinulungan ko siya. Nakalimutan ko na may bag pa pala ako sa loob, sir. Di ko na na, ano.
Hindi mo nakuha yung plate number.
Hindi po, sir. Ah, inano lang namin sa C C T V, sir. Ah, na ano ko siya, sir. Na-trace namin po, sir. Yan po, sir. Ah, pambayad ko po sa agency po.
Kung wala to, hindi ka makakalis. Hindi mo mabayaran.
Kasi ang passport ko andyan din po.
Anong sabi ni Missus nung mawala? Inaway ka.
Hindi naman po, sir. Ah, pinapalakas niya yung loob ko, sir.
Pa- paano sabi niya?
Ah, makikita din yun sa awa ng Diyos, makikita din yun.
Aba, napakagaling pala talagang Missus Very supportive. Kung iba yon, ba't mo winala? Anong klase kang tao ka? Absent-minded ka. Eh, siyempre, malaking pera to, sir.
Yeah.
Pero si Missus ko lang.
Opo. Sabi niya, makikita din natin yun. Tiwala lang, sabi niya.
Religyosa siguro si Missus Anong trabaho po ni Madam?
Opo. Ah, leader po siya ng ano, sir, ah, company po, sir, ah, machine operator po.
Kaya pala, kaya cool lang. Ilan taon na po kayo magkasama ni Missus?
Ah, ano po, na, ah, po sir, mga twelve years na po.
Hmm, ilan po anak?
Isa lang po.
Ito, sir, habang binibilang mo yan, sir, eh, upo ka muna, sir. Sir, ilan taon na po kayo taxi driver?
Galing po ako sa trucking, uh, mga nineteen nineties po. Nag-start ako mag-taxi. Bago po ako nag-taxi, nag-family driver po muna ako, si Martin Nievera, naging amo ko po yun.
Martin Nievera, yung artista.
Opo. Na-assign po ako sa, sa nanay niya. Hello po, Sir Martin. Kung natatandaan po niyo ako, ako po yung na-assign niyo sa mami niyo. Binata pa po ako noon. Medyo kompleto pa ang buhok ko noon.
<laughs> Si sir talaga pala. Eh, hindi ka pa kalbo noon.
Hindi pa ako kalbo noon.
Ngayon, mabait naman po yung uh, sila Martin Nievera, yung pamilya niya.
Mabait po sila po.
Binibigyan ka ba ng tamang pasahod?
Ah, sa nung nung nineteen ninety, opo, nung nineteen nineties po kasi,
Huwag ka maya. Huwag ka matakot. Huwag ka matakot. May S S S P L Pag-ibig.
hindi, ano po, ah,
Oh.
Bali, bali <laughs> ano po, uh, kaya lang po umalis ako sa kanila noon dahil medyo nagkaano kami ni ma'am, nagmamadyong po siya noon.
Ha? Sige. O, ba't ka, ba't ka umalis pala?
Kaya, kaya nung time po na yon, pag uwi sa bahay, nagpaalam na ako sa kanya na alis na po ako, senyora. Pero mabait po sila.
Pero si Martin, okay.
Mabait po siya, pati si, si Ma'am Pap, Pops Fernandez.
Si Pops Fernandez mabait.
Mabait po.
Ito, inalam natin history ni Sir. Okay. Pero overall, happy ka naman.
Happy po ako.
Okay. Pagkatapos noon, sir, nag-taxi na kayo.
Nagtaxi na po ako. Nung una, nung nagpamilya driver po ako, umextra lang po ako sa taxi noon. Eh, nagandahan po ako sa kita. Kaya nung time na yon, bali nagtaxi na po ako.
Kailan niyo po na-meet si Missus?
nineteen ninety-three. So nagkaanak kami nineteen ninety-seven. Bali, ang edad ko po noon twenty-eight.
Si Missus ang trabaho.
Ano po siya, bali, uh, bakasyon lang po siya sa Manila. Kasi yung pinsan niya nakapag-asawa ng attorney.
Hmm.
Tapos, katapat lang kasi yung pinagtrabahuan ko.
Opo, one hundred ninety-eight po.
Pag ang nasayin kasi ako sa anak noon, doon sa uh, Pubida, doon nag-aral.
Kompleto?
Kompleto po, sir.
Kunin mo ang camera mga marites, nakikinig. Ayan, mga marites, kinig. Ayan, mga marites, yan. Sige. Diyan sa likod, kunin mo pa isa. Ayan, isa pang marites. Kunin mo, isa pang marites, nakikinig. Ayan, oh, dami marites ha. Pangit naman magkwento tayo ng kwento nito, walang nakikinig na marites. Kailan may mga marites para testigo. In other words, ilan pong anak nyo?
Bali, apat po, senador. Ang panganay ko po, ano, twenty-three years old po, yung babae.
Ano pong uh, trabaho ngayon, sir?
Ano po siya, ang natapos po niya, ano po, uh, H R po yata ang natapos. Hindi po niya nagagamit kasi nag-call center po siya ngayon.
Malaking sweldo po dun sa call center.
Sa ngayon po, medyo ano siya, parang nabalitaan ko, nawalan siya ng trabaho, gawa ngayong hindi ko alam kung anong dahilan.
Ah, COVID, pandemic.
Kasi nagbukod po siya kasi yung may-ari po ng bahay, hindi na po tinatanggap yung upa namin kasi marami siyang alagang pusa. Umabot po dati ng bawal po.
Bawal, maraming pusa.
Tapos yung, yung aso niya, bali, sa ngayon, ano nang aso niya? Parang lima po yata ang aso niya ngayon.
Limang aso, ilang pusa?
Uh, nung umalis siya sa bahay, eighteen.
eighteen na pusa.
Tapos namatay yung apat, bali fourteen na, na po yata ngayon natira.
Napatatanda niyo pa kung ano pangalan po ng mga pusa?
Wala pong pangalan yung pusa yung kasi pag nasa, ano po, yung isa si Jazz.
Yung mga aso. Hmm. Sino pa?
Tapos si Angel, si Talia, at saka si Vanessa.
Angel. Mm-hmm. Si Vanessa.
Opo.
<laughs> O pagkatapos yung mga, may mga aso yon.
Opo.
Ano mga lahi ng mga aso?
Ano po yun, yung nadadampot lang po sa daan.
Ah, mabait na kinukuha niya.
Opo. Kasi kasama po niya yung kaibigan niya, nagda-drive. Pag meron silang madaanan na pusa o kan aso, yun inaano po nila. Di, dinadampot. Tapos yung kaibigan naman niya may aso, dinadala po sa bahay, binibigay po sa kanya. Gusto ko po sana iparating sa anak ko na, na nang dahil lang doon, nagka, nagkaano kami ng ano, parang sabi niya pag inalis daw yun, Magpakamatay raw siya, sabi nung ina.
Okay. Hmm.
Eh sabi ko, pusa lang yun eh. Sabi ko ano.
Anak nyo, lalaki, babae, yung panganay?
Ano po, pasalitan po yun, bali, babae, lalaki, babae, lalaki.
So yung babae, uh, call center pero naghanap ng trabaho.
Ano po, nagbukod na po siya ngayon.
Yung, yung lalaki sumunod. Ano pong kurso?
Ano po yun? I T po yun.
Ay, malaking pera.
Bali, October po, magagraduate po yata siya itong October.
Okay, good.
Sa inyo po siya nag-aral sa National University, Manila.
Inyo, magandang school po yan. Sunod po.
Yung babae ko po, parang teacher po yata ang kinukuha po. Pero sa ngayon, nag-part-time po siya ng call center sa ano po, dito sa Makati.
Ang maganda, teacher sa call center, double job.
Hindi po, ano po siya, parang course pa lang niya kukunin niya. Kaya habang may pasok sila, nag-part-time siya sa Makati, sa Glorieta.
Okay, sunod po.
Yung bunso ko po, parang tinuturuan yata nung kuya niya na mag-I T yata.
Kumusta po yung mga kapitbahay?
Mababait naman po sila.
Wala ho bang mga marites doon?
Wala. Ah, ano po yung Marites?
<laughs> Hindi niyo alam marites?
Hindi ko po alam po.
Ayan o, oh, marites, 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 marites. Mar- Ang marites, ibig sabihin, nakikinig sa mga kwentuhan. Chismosa.
Wala, parang wala po ako napapansin doon kasi lagi po ako sa bahay po. Na, nag-ano po ako doon.
Wala bang mga chismosa doon?
Hindi, meron naman po siguro, kaya lang hindi ko po nakikita.
Meron.
Hindi lang po natin sigurado. Kasi baka man,
Eh, ayan o, tingnan mo yan. Yan yung R T fifty-nine, nakasuot. Eh, yan, sa palagay niyo, sir, yan ba?
na, nakikita ko si Ma'am Chari sa, sa YouTube, lagi, lagi po ako nanonood.
Yan ba marites? Hindi.
Hindi naman po kasi tra-, ano po, part na po niya ng trabaho yung ano.
Sir Jun, pasalamatan niyo po itong ating bayani, Sir Jun.
Ah, sir, salamat sa ah, mabuting ginawa mo sa akin, sir. Hindi ako makakaalis, sir, na wala yung documents ko po. Hindi ko makaalis.
Ma, par,
Malaking utang na loob ko po sa iyo po, sir.
ingat ka na sa mga gamit mo kasi pasalamat pa rin tayo sa Panginoon na ako ang nakadampot.
Ah.
Kasi kung iba pa lang yon, hindi na aminin kasi sa likod na iwan eh. Kaya sa sunod, ingat tayo. Na sana yung mga gamit nyo, safety palagi. Kasi lalo na mahalagang bagay yan, mahalagang ano, gamit. So kailangan ingatan, kung maaari, huwag ihiwalay sa katawan. Laging nakaano. Kasi malaking pira yan.
Tama, kasi sa advice ko at sa lahat mga man, nanonood ngayon, ano, pag iniwan niyo po sa likod, sa ano, sa upuan, di ba?
Opo, opo.
Pwede yung darating na pasahero, pwede i-claim na yon.
Yun po.
Nangyari na sa amin yan.
Kung nakita ko pa lang kanina mahaba, maiksi pa yung takbo ko, malamang maibalik ko sa kanya yan. Ngayon, ang nangyari po kasi, Senador, magmula dito sa Vitalis sa may sukat, yung sa tapat ng simbahan ng Vitalis, paglabas ko, diretso na ako doon sa garahe namin. Bali dumaan ako doon sa ano, Lakefront, kasi yun po ang shortcut. Tapos doon na po ako nakapagpakarga ng gasolina sa ano. Eh, medyo maliwanag ng konti kasi nung pagbaba ko rito, madilim kasi alas singko po yun. So hindi mo makikita ang gamit, lalo na yung pinagbabaan ko, pinagbabaan ko niya, medyo hindi gaanong maliwanag. Ngayon, nung nagpakarga na ako ng gasolina doon sa ano, sa doon sa Lo, uh, lower, napalin, napaganon po ako sa likod. Nakita ko yung bag diyan dito, dito sa ano, sa likod ng sandalan ko. Napaganon ako, naki, ang nakita ko lang po, ito yung ito. Ito yung nakita ko. Iyan po ang nakita.
Buti na lang sir, walang sumakay na pasahero.
Yun nga po, ang, sin-, ang kin-, sinabi ko po dito kay sir na kung nagkataon na may sumakay, may pumara sa akin na dahil mahaba yung takbo ko at yan nadampot, malamang sa akin hindi mo ko mapaniwalaan na nadampot ng iba or kasi isipin mo na nakuha ko talaga dahil unang-una nasa taxi ko yun.
Tsaka malaking pera.
Malaking pera.
Sabi pinagka-interesan.
Oo. Y- yun nga po. Kaya sabi ko sa kanya, kung nagkataon na malapit-lapit pa yung tinakbo ko, maibalik ko sa kanya. At saka ang inisip ko rin, Senador, kung babalik ako sa kanya, yung pagbaba ko sa kanya kanina, hindi ko alam kung saan siya pumasok. Kasi ang pagkakaalam ko, ang sabi niya, binanggit sa akin, nagkakwentuhan kami sa taxi na ah, galing pa siya ng ano, Zambales. Ngayon, inisip ko, baka mag-apply lang siya dito kasi nabanggit niya sa akin na agency yung pupuntahan niya. So, nung nangyari nung bababa na siya, hindi ko na siya nakita kung, siya, kung saan siya pumunta. Ang ginawa ko, nagmaniobra na ako paatras, tapos umabante na ako papuntang garahe, kay extra lang po ako dun sa taxing minamaniwan ko po.
Hindi regular kita niyo, sir.
Hindi, bale, humiling lang po ako dun sa driver kasi ang unit ko po, ah, umalis na po ako dun sa unit ko.
Magkano pong kinikita niyo po sa isang araw?
Kung masipag ka lang, depende sa sipag mo. Kasi kumita ako gabi dahil bagyo, papila-pila kami sa kalsada.
Magkano kinita niyo?
Kumita lang po ako seven hundred.
Hmm.
Tapos may natira dito.
Magkano po? Tingnan natin.
Ito na lang kasi naubos sa taxi.
Ba- bakit naubos?
Yung nagtaxi ako kanina tapos kinainan ko.
Oh, saan napunta yung seven hundred?
Hindi po, ano po yan. Bali, yung one thirty, binigay ko.
Di, di ba sabi mo seven hundred kinita mo?
Opo, seven hundred. Yung one thirty, binigay ko sa karwas, sa ano namin, karwas boy.
Oh.
Tapos yung, yung taxi, ano yun, sabi kanina nung, kasi taxi driver din ako, sabi ko dun sa driver na, pakihatid mo ko kay Idol, kay Senador.
Okay.
Bakit? May naiwan sa akin pera. Sabi niya, sige, bahala ka na sa akin. So nag-ano naman ako, Senador, nag, siyempre, parehas kami taxi driver, eh wala na kami presyuhan.
Oh.
Basta, inisip ko, makabiyahe naman ako pag humingi ako ng extra. So, binigay ko siya ng ano, two fifty.
Basta one hundred tapos kumain ka pa.
La- lahat-lahat na senador, ang natira, one hundred lang talaga.
Ito yung ibibigay mo sa kay misis pag uwi mo.
Wala na senador kasi paliwanag ko na lang na ano, kasi uwi pa ako ngayon. Kita kita senador sa, kwan eh, sa programa mo na yung isang daan, ang kapalit niyan, alos, alos triple na eh.
<laughs>
Kabisado ko si senador eh. Ina-idol ko to eh.
So, one hundred triple maging three hundred na to.
Malamang senador kasi bilyonaryo ka na eh.
<laughs> Yes, sir, tara.
Nag, nag,
Pero bago niyan, ito sir. Oh, ayan. Pero meron pa, alam mo, one thousand pesos cash reward. Okay. So, okay na yan. one thousand plus one hundred. Kinuha ko natin one hundred.
nandito, Senador. Binalik mo sa akin.
Akin ang wallet ko. Yan, uh, kaya naman kay sir. Nakipagkwentuhan ako pagkatagal-tagal. Yan sir, ha. One, two, three, four, five. Ayan sir.
Papayak ako, sir eh.
Person, personal ko pong para tulong na sa ano, sa, eh gawin natin six sir. Para matagdagan natin.
Payak, Senador.
Ay, eh, gawin natin seven sir.
Hindi, okay na, Senador.
Okay sir, seven, seven. Hindi, gawin natin eight. Hindi, totoo, eight, nine, ten.
Okay na, Senador. Sobra ito.
Hindi, okay na po yan. Yan. ten thousand plus one thousand sa A T C Healthcare Corporation. Alam mo sir, dahil sa kabenihan nyo, lalo pat nung narinig ko po na yung inyo pong panganay na anak, wala pong trabaho, dating call center agent, naghahanap ng trabaho. Kaya po, nilaki-lakihan ko po plus yung abala ko po sa inyo na eh, nandito po kayo, imbis na kayo po ay maghanap pa ng magpasada pa, eh, nandito kayo para magsole. So, na, talagang nakita ko po yung kabutihan po ninyo. Kaya po yan, nilubos-lubos ko na po.
Salamat, salamat, Senador. Pwede bang bumati, Senador?
Ay, pwede na. <laughs> Sino pong batiin niyo, sir?
Binabati ko po yung pinakamamahal kong asawa. Ah, si ano po, Maria Vilma Pacifico po. Tapos yung mga anak ko, si Perle, si Kinet, si Jernalyn, at saka si Bunso, si Ayo. Mahal na mahal ko po kayo, mga anak ko. Pasensya na kayo, minsan walang kayod si Papa kasi wala namang pinag-aralan si Papa. Ah, sana maunawaan niyo ko. Minsan tinitiis ko walang kain kasi walang akong bibiyahe. Laging, alam naman niyo, yung unit ko nasira ng mga ilang, ilang linggo. Kaya minsan yung gutom ko, tiniis ko na lang. Hindi ko pinaramdam sa inyo. Kaya siguro ito nang time talaga binigay sa akin ng Panginoon na ano, ma, mapunta ko kay Senador para mailabas ko yung ano ko, yung sama ng loob. Tapos binabati ko po, Senador, yung ano, yung mga kasamaan ko po sa Arjapa po.
Sino po? Sino po yung kasama niyo? Baka naman, sir, pang-inom mo lang yan.
Hindi po, hindi po.
Ah, misis, ha? Pag ito, hindi niya, eleven to misis, ha? Pagalitan mo, awayin mo, dakdakan mo, pag ito hindi niya tinitigan ng buo. eleven.
Una po, una-una po, Senador, binabati.
Hindi mo ipampainom to.
Hindi po, kasi mataas po yung sugar ko ngayon, may minti na po ako ngayon.
Ah, very good, very good. Hindi, hindi, hindi very good. May mataas yung, isang very good kasi hindi mo nagagastusin niya sa kung saan.
Opo, hindi naman po. Okay. At saka binabati ko po yung operator namin, si Ma'am Linda, si Sir Alex, tapos yung tropa namin sa Arjapa, si isa-isahin ko na po, pwede, Senador.
Uh, sige po. Sige, pwede naman.
Si,
Baka mamaya ako nang iyak nito.
si Edgar, mekaniko namin, si, si Jerry, si Ian, si Inan, Yung asawa ni Edgar, si, si Grace. Tapos si Loloy, Yoyoy. Okay na po.
Sila barangay, baka magtampo si chair- chairman. Anong pangalan chairman?
Ah, si ano po, nandito po sa ano ko.
<laughs> Si chairman eh. Yung pangalan chairman. Okay. Batiin natin. Siyempre, magsama ng loob. Andito na rin lang tayo. Lubos-lubusin natin.
Opo, opo. Lubusin natin.
Batiin natin.
Malabo mata ko, Senador.
Ano ba to? Alexander Penolio, barangay chairman.
Ah, ah, Alex. Ah, okay na po, Senador. Maraming maraming salamat sa lahat. Lalong-lalo na kay Senador Idol Raffy Tulfo.
Ah, saan, saan po yung wallet nyo?
Maraming salamat.
Eh, baka madukutan kasi ano?
Dito na po, para safety.
Oh, sige, lagyan nyo. Kaya po, maglagay nyo. Yeah, okay.
Tapos kay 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 Congresswoman Ma'am Jocelyn, uh, sana lalo na po kay Sir Ralph.
Oh, si, pati si Ralph. Ralph! Ay, wala, wala. Wala tayo sa on-air. Kasi tawagan mo sana si Ralph para bigyan ko pera.
Yung yung anak yung anak po niyo yung uh, si, si Ma'am Mar.
Oo, tapos si Gal, ah, kilala niya buong pamilya, ano?
Kasi lagi po ako sa YouTube po, Senador. Ngayon wala na po ako, hindi na po kita napapanood kasi wala na po akong cellphone. Yung, wala po, nasira yung cellphone ko eh.
Walang cellphone.
Hindi, sa totoo lang si Senador, bawiin ko, hindi nasira yung cellphone ko.
Cellphone.
Na, naisangla ko, Senador, kasi na, nagipit ako noon, na naisangla ko.
Magkano?
Bali, bali three five yun, bali ang balik, uh, tatlong libo yun, ang balik three six. Kaya itong pira ito, mabawasan ko talaga to para matubos yung cellphone ko.
Eh kung wag mo na tubusin tapos bigyan kita ng bagong cellphone. Ano sa tingin mo?
Mas maganda, Senador, kasi para may souvenir rin ako sa iyo, may, may, may ano din ako.
Ah, sandali. Ah, oh, kanina pa pagod na ako nito pero eh, sige.
Kasi, ano po yung Senador eh?
Ah.
Tolpon po yun eh, tolpon.
Ay, tool phone.
Opo.
Oh, eh dito lapit sir. So, Odette, bigyan natin bagong tool phone. So, wag mo na lang tubusin yon. Bigyan na lang kita bago.
Pwede po, Senador.
Kasi pag tutubusin mo, three six pa di kung kunin mo na yung SIM card tapos eh bigyan kita bago. Okay na.
Okay po, Senador. Maraming maraming salamat.
At dyan po, nagtatapos ang ating telenovela interview kay Manong Bayani. Ayun. Sir.
Pasensya na kayo, na, naiyak ako kasi kabado ako, tapos kay, nakaharap ko si Senador. Pero, Senador, talagang number one ka talaga sa buong Taguig, buong Pilipinas, number one ka. Para sa akin, number one ka. Oo.
Okay. Ano masasabi mo kay Odette?
Ah, si Ma'am Odette, lagi ko napanood yan sa ano, talagang la, kasama mo pa yan sa ano, doon sa yung tinulungan mong ano, yung Singapore ba yun?
Oh, Singapore.
Yung, yung ano, yung, yung naka-wheelchair na tinulungan mo.
Ah, Singapore yan. Okay.
Tapos napanood kita, napanood ko kayo sa beach.
Sa, sa beach. Okay.
Opo.
Leaves. Okay. Eh, si sir, kanina pa nakatayo.
Ah, okay, okay.
Okay. Okay.
Salamat.
O, sige sir, ay, ta- lagay mo na yung mga pera, tatago niyo na po sir. Bago maano. Yan. Okay. So, have a safe flight sir ha. Congratulations Manong. Sir, bayani, thank you. Para yung mga maging bayani, ito bayani na. Noon pa. Okay, thank you po. Okay.
Ronnie.
Oh, ito na yung nire-request mong cellphone kay Idol Raffy, ha?
Opo. Senador, mar- maraming salamat po sa cellphone na Tulfo binigay niyo po sa akin na sana marami pa marami pa po kayong matulungan at ma- may awa po ang Diyos, bigyan po po kayo ng mahabang buhay at ma malusog na pangatawan ah, kasama po ng pamilya po ninyo. Marami pong salamat, Idol. Bye-bye po, Idol, Senador.